Eto, eto, hello. Hello, good morning. Andito si Gabi, J P, si Ate Oyin, si Francis nandun sa likod. Si Francis naiwan?
Yes.
No.
I'm here.
Nasa likod.
Nakadaga.
Ayan si Mami. Yours truly.
Daga siya.
And dahil kumita tayo sa konti sa baboy, maghanap tayo ng pag-iinvestan para syempre mabigat yung pagkain ng baboy, hanap buhay, mga magtitingin tayo ng para makabili tayo ng ano ng ng pambili ng pagkain nila kasi mahirap doon tayo umasa sa napagbentahan.
Spoiled adopted daga siya.
I-invest natin tapos para kumita tayo.
Ah.
So andito tayo sa Sauyo, papunta tayo sa Bulacan. Ang naisip kong pag-iinvestan, ah, hospital, bibili tayo ng stocks. Ah, down lang tayo ng konti kasi hindi naman madami yung nabenta natin para ah, may pambili tayo kapag kumita tayo doon sa mga pasyente na nagpapa-check up, may pambili tayo ng darak pagkain nila. At the same time, hanap buhay na rin natin nadadagdagan para kapag nanganak ulit after two months, may mabebenta ulit tayo. So ganun po yung negosyo, hindi tayo pwedeng nag-put up tayo ng negosyo, doon na tayo aasa ng pag ng ano natin, gastusin natin sa araw-araw. So eto po sa Uyo to, papunta sa Mindanao Avenue, tapos N L E X.
Diba? Sa stoplight.
Andito tayo ngayon sa Sauyo, ayun, traffic. Ito kasi yung pinakamabilis na way para pumunta ka sa N L E X from Fairview, West Fairview. So heavy talaga yung mga car dito. Camella Homes, ang bilis na puno.
Episode three.
Hindi ko alam anong barangay na to. Anong barangay na to kaya, B? Alam mo?
Sa Uyo nga.
Ah, ba- the whole na to, barangay Sauyo?
Mm.
Ang galing, no?
Dun, di ba ito sa Uyo?
Oo.
Dun pa ang, di ba tingnan mo, ang layo. Pero itong buong to, ano lang to, mga five and a half kilometers lang simula dun.
Mm. Five and a half kilometers.
Bahay namin, oh.
Oo.
Mm, I guess.
Anong highway yun? Pinakadulo nito papunta sa ano, West Fairview?
Yung Mindanao.
Ha?
Doon, Mindanao. Ay,
Mindanao doon. Doon, sa kabila.
Chestnut.
Chestnut.
I knew.
Ah, eh di ba ano doon Pingkian pala yun, sakay ng tricycle kasi nag-duty ako dati diyan sa ano, sa tawag dito, Pacific Global.
That's Finn's brother.
Nagta-tricycle na lang ako. Pero hindi ako dati nakabili ng ano diyan, sayang. Stop.
Pero okay lang kasi wala naman akong clinic dito na malapit. So yun. Nung unang bukas, nag-junior junior consultant ako dyan. So okay naman yun kita, pero a year lang kasi napunta tayo sa Santa Maria.
Explosive notes.
Ito matraffic.
Stalker.
Eh dito sa Sauyo, may mga tindahan ng ano, lagayan ng manok. Nung bata ko, gumagawa ako niyan. Yan, so mahilig talaga tayo sa farming. So dito sa Sauyo, ito yun ano, paano na, ah, labas sa Mindanao Avenue. Na, na ano na natin yung kambingan, Bin, no?
Ayun o.
Hindi natin nasama. So eto, palabas na. May tricycle dito. Dito ka sasakay papunta sa Pingkian. So eto na. Ito na yung Mindanao Avenue. Kung mapapansin, nandun yung Pacific Global Hospital, natakpan ng ano, tawiran. Tawag niya. So andun yung Pacific Global Hospital. Diyan tayo pumapasok dati before pandemic. Etong way na to, kalsada na to, Mindanao Avenue, papunta sa N L E X. Ayan, hospital. Wala na. Dito yung station ata ng ano, underground, ano yan, subway.
Traffic. <laughs> Long weekend kasi ngayon eh.
Kaya matraffic. Friday. Pero dineclare na holiday, no?
Walang pasok. Mm.
Bakit?
Chinese New Year bukas.
Oh, Chinese New Year daw bukas, sabi.
Everyone, Chinese New Year.
So, i-close muna natin kasi ano, matraffic.
Yes, tomorrow. Truck dito.
So, eto na yung N L E X. Oh. Ah, from Sauyo, papasok ng N L E X.
Oo nga, picture daddy.
Ayan, picture it. Pa-picture tayo sa
And I will brush and I will brush
tawag, tawag yan.
Toll.
my hair.
Toll gate.
Ang toll gate.
Baka maano.
By the way, Kuya, when I was doing when I was doing some stuff on your, well, your
Ito oh.
Is it even alive?
Ginawa niyang daanan yung shoulder.
Pinupush niya na tayo out of the lane. Oh, tinituluyan oh.
People that crochet are crocheters.
Unahan mo ng konti.
Dito na lang tayo sa kabila.
Ayun. Ah, uh, ginigit-git kami. So, na-vlog naman natin.
Why is it so big?
Gigit-gitin ka talaga eh.
Nadaan sa laki.
Dinadaan sa laki, dump truck.
Dump truck ba yan?
Dump truck.
R B, di ba? Yung mga ganyan.
No, wrong, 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 wrong.
Nakuha mo ba yung black? Dapat yung tao.
So, eto na yun, ano, papunta ng N C L E X galing ng Sauyo Road.
Pull out its guts. Scoop out its guts. Pull out its guts. Scoop out its guts. Ate Lane, is this relatable? Stab it.
Ah, I'm so I'm so sick of that.
Strangle it. Stab it. Why? Strangle it.
Traffic talaga.
So, nakakatakot yung ganun, dump truck, gigit-gitin ka.
Scoop out its guts.
Kasama lahat ng buong, buong pamilya. Ah, mga ano, dump truck na walang pakialam. Ito na ang N L E X, napaka-traffic. So, ganyan talaga ang buhay. Pag napadpad tayo sa ibang bansa, siguro mas maluwag. Ito yung mga pangarap ko. Kaya keep on dreaming, Komatsu, na mga heavy equipment.
Ang traffic.
Ito, napaka-traffic. Layo pa natin sa toll, toll gate, pero ano, wala, tra-, heavy traffic na. Heavy traffic po dito sa N C L E X, N L E X. Uh, siguro ibay natin natin yung way natin, mag-N C L E X na lang tayo papunta sa U S. Ayan oh. A Santa Maria Hospital.
So, dyan tayo mag-invest. Yan kinita natin sa ating baboy. Tatanong tayo kung may available pa na stock. Slot ng stock para yan na lang tayo magtatrabaho. Pag nakapagbenta tayo ulit ng ano, saka natin mahulugan ulit ng mga biik natin. So, mag-inquire lang po tayo. So, pupuntahan natin. Ang ganda ng ano, bagong-bago.
Are we there yet?
Andito na tayo na.
Wait, I know this place.
Ito yung yung
I know this place.
kagahe lang tayo para tingnan natin.
I very, very know this.
Ito yung parking niya. So, Ace Santa Maria. Ito.
Ace Santa Maria Medical Center. Yun yung nakalagay sa labas.
Hindi. Hmm. Ace Medical Center.
Ace Santa Maria Medical Center.
Ace Medical. Ace Santa Maria Medical Center pala.
Santa Maria.
Ito yung lobby. Bago, bagong gawa. Magbubukas pa saan.
Titanium yellow ng S.
Yellow ba yan?
Oo, oh, titanium yellow.
Wow, maganda yan.
Yung parang gold.
Parang gold.
Ayan, yung mga ano, pinaghirapan namin. Galing sa ano yan eh. Pinagbentahan namin ng baboy.
<laughs>
Ah,
May piggery kami. Oh, native pig na ano, baboy ramo.
Ah, talaga?
charan!
Oo.
Sa province?
Ito na ma'am, bubuksan na natin.
<laughs>
Ma'am, pa-check kung may gas-gas or dent.
Ganda. Sabi ni sir, dapat sa akin na yan.
Hmm. Baka pwedeng tumawad. Ganyan, may, may twenty pa ako dito. <laughs>
May twenty pa, no?
Para meron din ako.
Kayang-kaya mo na yung five thousand, sir. Pagbalik mo dito next week, tignan mo, may twenty-five ka na.
Sir, umutang ka kay ma'am, five thousand.
<laughs> Kay sir nga galing yung down payment
Hmm.
Ay, kay sir ba?
siguro.
Sorry, sir.
Babalik kami kay Emerson.
Ma'am, pautangin mo na, ma'am.
<laughs>
Pero pagbalik mo kay Emerson, Emerson na.
Oo nga. Kawawa naman siya.
Wala, no, kahit walang pasa. Ah, yung ano lang, may cord
Oo.
Oo.
naman pala. May black ba na ano si Samsung?
Oo. Pag pang next year pa ako
Na.
Adapt.
magkakaroon, mag-alaga ulit tayo ng baboy.
Meron po, ayun. Meron kami binibenta dito, ma'am, one one ninety.
Oo. Hindi pala ako techie. Ano yun, ano niya? Ilan tawag doon? RAM.
Ay, tago ko na pala.
Paano natin unboxing? Hindi ko naman alam yung sinasabi ko. <laughs>
<laughs> So, pwede na kayong mag-picture ng buwan mamayang gabi.
Gusto ko
Oo.
<laughs>
Alam ba mo, kailangan hahanap
Pang
Tata, tata
si ma'am ng,
concert, no?
para sa unboxing diary.
hahanap si ma'am ng full moon mamaya.
Hindi, nag-video ng stars.
Sa unboxing diary.
<laughs>
Na pwede na mag-concert kahit Gen Ad lang, no?
I-reels mo yan, sir.
<laughs>
Oo, no? Ay, oo.
Ma'am!
Talaga makikita mo yun dun si ano, Taylor Swift. Kaso punta ka pang Japan.
Here.
Siyempre mas maganda yun ano, no, Samsung twenty-five.
<laughs> Samsung twenty-one.
Uh, next year.
Sa buwan
Next year.
<laughs>
may, may sumasayaw na naman.
May witch na ba dadaan? Makita mo.
Pero pa, sana ma'am, pag naboboring kayo, huwag kayong mag-picture ng langgam, ha?
Oo.
<laughs>
<laughs> Meron ganun, ano?
Picturean langgam, germs. <laughs> Pati germs na picture.
Ginawang microscope. Wait lang, anak.
Ginawang microscope.
Libag.
Diba?
Ito next year daw ano eh, may balita na hindi na daw titanium. Plutonium naman.
Ano daw po?
Plutonium, hindi na titanium ang ano.
Hindi na titanium yung pangalan.
Oo. Kaya next year abangan ko yun. <laughs> Oo.
Iba na yung pangalan ng color.
Mas toxic yun.
Bakal na daw. Ganyan-ganyan kayo mag...
Madulat.
S twenty-four Plus. Ah, magkano?
Yung size.
Hindi yun ano, yun bayad. Magkano yun S twenty-four Plus?
Yung S twenty-four Plus, sixty-eight nine ninety.
Yung twelve, ano yun? five, one, two, at two five six.
two five six lang yun. Gusto mo yun try yun, sir? Mas maliit lang dito.
Mag... S twenty-three Ultra ka na lang.
S twenty-three Ultra,
Ultra po.
Oh, pares lang
Oo, ano.
sixty-eight din.
silang Ultra.
sixty-eight nine ninety.
Konti lang naman difference.
Kaya lang hindi pa A I.
Hindi pa siya i-